Welcome Pilipinas sa first episode ng aking vlog. Ako si Rita Mirano RPsy, isang registered psychologist. Ang video na ito ay hatid sa inyo na Rita RPsy F B page. I-like lamang kung Rita RPsy F B page ang nag-post. Okay, para sa ating first episode, questions about psychotherapy ang ating pag-uusapan. Mga basic lamang na tanong tungkol sa psychotherapy, ano ito, anong mga klaseng uh, eksperto ang ating dapat lapitan, kailan tayo dapat magpa-psychotherapy at iba pa. Ano nga ba ang pagkakaiba ng psychiatrist, psychotherapist, counselor at life coach? Lahat sila ay makakatulong sa ating mentalhealth, ngunit merong mga kanya-kanyang level, kapasidad, abilidad sila na maaaring mai, pag, uh, mai offer sa atin para sa ating mentalhealth. Ang psychiatrist ay isang medical practitioner o isang doktor. Nakapagtapos sila ng medisina at sila lamang ang may karapatang magreseta ng gamot. Hindi psychotherapist, hindi counselor, at hindi life coach. Ang psychiatrist lamang ang pwede tayong tumanggap ng reseta para sa gamot. Ang psychotherapist naman ay isang registered psychologist. Ang psychologist ay isang umbrella term para sa psychotherapist or sa psychologist na nag-a-assess. Ma- may dalawang bagay na pwedeng gawin ang isang psychologist: mag-assess at mag-psychotherapy. Ang assessment ay ginagawa para malaman kung meron kang sakit sa pag-iisip o meron kang katulad ng depression, bipolar, schizophrenia, anxiety, at iba pa sa pamamagitan ng psychological test at iba pang paraan ng pag-a-assess. Uh, mga lisensyadong psychologist lamang ang pwedeng gumawa nito. Ang psychotherapist naman ay nagbibigay ng treatment sa pamamagitan ng talk therapy. Ang counselor ay isang registered guidance counselor na karaniwang makikita sa mga paaralan at kole-, uh, kolehiyo at un- universidad.
Maaari din silang magkaroon ng private practice at ang mga hinahandle nila ay mga pangkaraniwang uh, cases tulad ng mga pang-araw-araw na problema, tulad ng problema sa relasyon, sa pamilya, sa social life at iba pa. Samantalang ang psychotherapist ay para sa mga may problema sa disorders, katulad nga ng sinabi ko, kung ikaw ay may depression, anxiety, bipolar, schizophrenia, trauma, at iba pa. Yun ang pagkakaiba ng psychotherapist at counselor. Ang life coach naman ay may certification, hindi man sila lisensyado, pero meron silang certification para sa wellness. Hindi sila maaaring mag-handle ng cases ng may sakit tulad ng depression, anxiety, schizophrenia, at bipolar at trauma. Ngunit, maaari silang makatulong para sa wellness ng isang tao. Baliw ba ako pag nagpunta ako sa psychologist o psychiatrist? Ano ba ang baliw? Ano ba ang definition natin ng baliw? Ang baliw ay isang derogatory term, katulad ng pagsasabi na ikaw ay may diferensya sa isip. It, isa itong derogatory term para sa mga taong may sakit sa pag-iisip. Yun ang tamang term, may sakit sa pag-iisip. Kaysa sabihin natin baliw ang isang tao. Matagal nang naghihirap ang isang tao na ang, ang pagiging, ang pagkakaroon ng sakit sa isip ay isang paghihirap. Ito ay hindi isang bagay na katawa-tawa, bagay na kalait-lait. Hindi ito isang bagay na dapat tignan ng may panghuhusga, lalo na kung ay, ito ay patungkol sa iyong sarili. Hindi mo dapat hinuhusgahan ang iyong sarili na ikaw ay isang baliw kapag pumunta ka sa isang psychologist or psychiatrist. Ang dapat mong isipin ay ang iyong sariling paggaling at hindi ang sasabihin ng iba. So, baliw ka ba kapag ikaw ay nagpunta sa isang psychologist or psychiatrist? Ang sagot ay hindi. Ikaw ay naghihirap na ng matagal. Ikaw ay matagal na ring nagiging matibay para sa mga pagsubok sa buhay, kaya ikaw ay nahirapan at nagkaroon ng sakit sa pag-iisip.
Yun lamang yun. Bagkus tignan mo ang sarili mo ng may pag-unawa at malasakit at ganoon din sa iba. Psychotherapy versus pharmacology. Ano nga ba ang psychotherapy at bakit mo kailangang uh, mag-undergo nito? Ang psychotherapy ay tinatawag nating talk therapy, kung saan may mga tools and techniques na ginagamit ang psychotherapist para matulungan ka sa iyong problemang mental, emosyonal o sosyal. Ang pharmacology naman ay pagbibigay ng psychiatrist ng gamot para makatulong sa iyong sakit. May mga pagkakataon na psychotherapy lamang ay sapat na at hindi mo na kailangan ng gamot. May pagkakataon naman na kailangan din ng pharmacology o gamot para matulungan ka sa iyong sakit. Ngayon, ang tinatawag nating kombinasyon ng psychotherapy at pharmacology. Okay? May pagkakataon na kailangan sila pareho dahil ang pharmacology o ang gamot, matutulungan ka lamang nito up to a certain extent. Matutulungan ka lamang nito sa isa sa isang certain level. Pero kailangan mo pa rin ng psychotherapy, kailangan mo pa rin ng tulong ng isang profesional para malaman mo kung anong gagawin sa iyong uh, araw-araw na dinadala, lalo na kung ikaw ay may, may karamdaman sa pag-iisip. Kung hindi man mental, emotional yan, o social. Pwedeng problema sa, sa iyong pamilya, trauma, may tinatawag kasi tayong complex trauma, kung saan ikaw ay naaabuso ng iyong pamilya, o meron kang problema sa karelasyon, may problema ka tulad ng sa mga, kumbaga na dahil sa mga ito, nakadevelop ka ng sakit, tulad ng depression, anxiety, uh, bipolar at schizophrenia. Pwedeng ikaw ay nadala, dahil, uh, pwedeng dala ito ng kahirapan o pwedeng nagkaroon ka ng problema, nabully ka, mga pagsubok sa buhay. Kaya nade-develop itong mga sakit na to. Okay? Sa isang video, ipapaliwanag ko kung paano nade-develop ang isang sakit. Uh, i-reserve natin yan para sa isang video pa.
Signs na kailangan mo ng therapy. Nalulula ka na. Nalulula ka na sa laki at dami ng iyong problema. At kailangan mo ng isang tao na tutulong sa'yo para maayos ang iyong kalituhan. Walang nangyayari. Pakiramdam mo wala nang nangyayari sa iyong problema kahit gaano mo ito, uh, itry na solusyonan. Pakiramdam mo wala nang nangyayari. Kailangan mo ng isang tao na mag-iisip kasama mo kung paano masosolusyonan ang iyong problema. Hindi ka makapokus dahil ang nasa isip mo lamang ay ang iyong problema. Hanggat hindi nawawala o hindi nagkakaroon ng solusyon ang iyong problema, hindi ka makakapokus at hindi ka, halimbawa, hindi ka magkakaroon ng maayos na performance sa iyong trabaho at maaari ka, maaari pang ma-endanger ang iyong trabaho, maaari ka mawala ng trabaho, maaari kang masesante dahil hindi ka makapokus. Masyado kang nag-aalala. Maaari kang magkaroon ng anxiety dahil sa iyong problema kung hindi ito masusolusyonan agad. At problema sa paggawa ng tungkulin o functioning. Hindi ka makafunction bilang isang empleyado, isang ina, ama, anak, uh, hindi ka makafunction bilang isang kapatid. Hindi mo magawa ang tungkulin mo, mo sa iyong pamilya at sa lipunan. So, tandaan, suriin kanino dapat pumunta. Anong klaseng problema ba meron ka? Is ito ba ay pang-araw-araw? Ito ba ay problema sa relasyon, pamilya, ka, o sa problema sosyal? O problema na ito sa pag-iisip tulad ng uh, mga sakit, mga disorders? Hindi kabaliwan ang pagpunta sa profesional. Kailangan mo ba ng gamot? Tandaan, kailangan mo ba ng gamot o maaaring psychotherapy na lamang? Huwag ipilit na huwag magpatingin kung kailangan na. Maraming salamat sa panonood. Tandaan, ang video na ito ay hatid sa inyo ng Rita RPsy F B page. I-like lamang kung Rita RPsy F B page ang nag-post.